Labasan ng tao ngayon dahil sa nangyari na paglindol dito sa siyudad ng Masbate. Halos sa lahat ng mga residente sa kani-kanilang mga pamamahay dito sa Barangay Pating ay nagsilabasan dahil sa takot o pangamba dahil sa pagyanig ng lugar sa Masbate. So makikita sa video ang mga tao. Ayan o. Nagsilabasan sa kani-kanilang mga pamamahay. May ilang mga sasakyan dito ang napahinto na rin dahil sa pagyanig ng lupa na naramdaman dito sa siyudad ng Masbate. Samantala, no, hindi pa natin nakikita o wala pa tayong nakikita ano, mga nag-crack na mga infrastruktura dito sa Barangay Pating. Yan ang mga kaganapan sa mga oras na ito.
Pongge na yung mga suga.
Hala, grabe gid siya, Brad. Grabe gid siya yung ano, kahoy, oh. Oh my God, may linog. Pwede ka kusog. Ito ba lang kahoy, bala, brother? Ang kahoy, bala, tanawa. Dako-dako na gid na. Grabe gid siya. Hinay-hinay pa da kagina pang syagit ko sa imo. To ba lang kahoy nga dako-dako sa Angelicum, brad, oh. Ato. Suga ay kaluluoy buka gid guro. Oo, grabe as in. Oo, gani. Jim, hindi abi ko no na ano ko nang ga ano ko sa computer siling ko ano ko ni man galingin ako nulo. Wara pagyapon niyo. As in. Wala mo kabatyag linog, miga. Grabe gid siya.
Grabe, ah, yung ka ko.
Feeling ko pala ara man gyapon or ano lang. Galingin lang ako nulo. Hindi ba? Grabe gid siyang linog ba mas in. Oo. Ang kahoy ganito sa Angelicum na to. Ato ba lang sa guwao ang taas? As in niya ginaano gid niya ginauyog. <laughs> Nakita naman to. <laughs> Nadumduman ko na naman ang linog. Gari kasi Joshua nagdilagan ta. Subong niya mong grabe ya.
Isin tayo sa ano?
Ha?
Sa
Hindi ko i-review lang na nakaroon sim. Amo gani ba wala pero ang mga glass namon kasi haltikanay lang bala na nakaroon ka may mga buka kay do sige pa oh, may aftershock pa na. Sige pa ya, do nagto ano naman oh. Ay wala lang gamay na lang. Oo, bam sa Iloilo sa Tabok Suba. Di na tong wine glass gani may lang kay wala na dagdag. <laughs> Abi ko na galingin ulo kay siling ko wala ko dang kapamahaw.
Lingin ulo, lingin ulo ko.
Gani.
Ako, kulino ka.
Pag <laughs> Thanks, Bam. Ikaw man. Grabe impact. Feeling ko, guro, mga nasa, ano, 3 or 4, guro. Di pwede na ta di kasulod? Ha?
Oo, eh.
Di ba si may aftershock pa? Charot. <laughs> Pagwa ko.
Ano, Facebook Live?
Ha?
Facebook Live?
Oo.
Ha?
Gwendel, wala na ah. Tapos na, gamay na lang. Na-feel nyo man da, Gwendel? Ang kahoy sang Angelicum, as in, grabe gid ang pag-sway, ya. Daw ginduya, no? <laughs> Ang kahoy bala sa Angelicum, kita mo na ang mga hampanganan na nga gamo gina ya, ho. Gamo gina siya, oh. Ang iyang nan. As in, ang kahoy. Gamo na gina. Ulihi mo pa na-anticipate. Ako man, pagsinggit mo, kung wala ka nagsinggit, wala ko ya kabalo. Abi ko gani, nagutom lang ko ya. Ano man? Gutom ko.
Ilang taon mo nga sa linog? Hindi ko lagaw.
<laughs> Wala na ah. Aftershock na dugay-dugay ba? Hindi ko na magsulod ya, Brad. Hindi ko na magsulod kay gagiliyo pa man ang tanan, no? Bam Bam, bye-bye na, Bam Bam.
Oh. Walang galinog, linog, tadi galinog. Oh, standby sa ato mga tagpalamati, ha?
DJ Jun.
Ano kita tiner ng musika? Pagwa pa na kamo, palalang kamo.
Mix Sound System.
Alright, standby sa ato mga tagpalamati, ha? Oh, may
Lord.
This is the mix of DJ Wally Mar.
Baskog gani di, oh. Matagaw gani sa building, oh.
Wala, baskog pa gid.
Oh, ayan. Standby abi sa aton mga tagpalamati kay machekyar kita sa aton sini nga kwan. Sige, report kami anay. Sa aton sini situational report na sa gwa, oh. Kay ma-check kita sa aton sini nga PHIVOLCS. PAGASA tuloy akong ginambal, eh. Hey, maluoy ka. Linog ay. Good morning sa Guarino, Dominic, Bongkong, Shirley, Saul Das, Juliet Nalupa, family sa barangay. Report na sa gwa, oh. Kay ma-check kita sa aton sini nga PHIVOLCS. PAGASA tuloy akong ginambal, eh. Hey, maluoy ka. Linog ay. Good morning sa Guarino, Dominic, Bongkong, Shirley, Saul Das, Juliet Nalupa, family sa barangay.